Magandang hapon po sa inyo lahat. Ngayon, dadako tayo sa isang kapananabik na gawain na magbigay buhay sa ating talakayin na aralin. Upang mas lalo pang ating maunawaan ang mga salik na nakaapekto sa ating pangangailangan at kagustuhan sa totoong buhay. Magkaroon tayo ng gawain sa interpretasyon. Ang pangkat namin ay gagawa ng senaryo na ipapakita ang epekto ng mga salik na ito sa desisyon. Bilang mamili, ano pa ang hinihintay natin? Simula ang ating gawain.
Edad. Ang pangangailangan at kagustuhan ay nagbabago ayon sa edad ng tao. Ang mga kabataan ay nasisiyahang kumain basta't naaayon sa kanyang panlasa. Ngunit sa pagtanda ng tao, kailangan na niyang piliin ang kanyang maaaring kainin upang mapanatiling malusog ang pangangatawan.
Bigyan niyo ako ng eksena mula sa konsepto aking binasa tungkol sa edad.
Pancho! Pancho!
Light, camera, action!
Pancho!
Action!
Apo, bigyan mo ako ng pera, pambili ng pagkain, gulay at saka prutas, pati na rin gatas. Tapos na akong kumain. Maglalakad-lakad tayo, Apo. Pwede ba para patibay naman sa aking mga buto-buto?
Ang ipinakita ay isang magandang halimbawa ng pagmamahalan ng lola at apo. Ipinakikita nito kung gaano kahalaga ang pag-aalaga sa mga matatanda, lalo na sa kanilang kalusugan. Ang pagkain ng masustansyang pagkain gaya ng prutas at gulay ay mahalaga para sa mga matatanda dahil ito ay tumutulong sa pagpapalakas ng kanilang immune system, pagpapanatili ng kanilang enerhiya, at pagpigil sa iba't ibang sakit. Ang mga bitamina at mineral na nakukuha sa prutas at gulay ay mahalaga para sa malusog na puso, buto, at utak. Ang paglalakad naman ay isang magandang ehersisyo na nakakatulong sa pagpapalakas sa mga kalamnan at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Sa madaling salita, ang pag-aalaga sa kalusugan ng mga matatanda ay isang pagpapakita ng pagmamahal at pagrespeto. Ang pagkain ng masustansya at pag-eehersisyo ay susi sa isang malusog at masayang pagtanda.
Bigyan niyo ako ng eksena.
Tungkol sa buhay ng kabataan.
Light, camera, action!
Pancho!
Action!
1, 2, 3, let's go!
Ang kabataan ay mahilig paghahanap ng kasiyahan at pakikisalamuha. Ang pagpunta sa mga gimikan at disco ay isang paraan ng mga kabataan para magsaya at makalimot sa stress ng araw-araw na buhay, paaralan, o trabaho. Ito rin ay isang paraan para makihalubilo sa mga kaibigan at makilala ang mga bagong tao.
Ang kapaligiran ng mga ganitong lugar ay nagbibigay ng pagkakataon para sa pakikipag-ugnayan at pagbuo ng mga bagong relasyon.
Usa ko kabaog ka tao og dili mahimo nga mabuntis ka. Nganong nabuntis ka? Kinsay amahanan ng imong gibuntis karon? Kinsa?
Wa ko masayod kung kinsang amahan nga akong gisabak karon.
Wa ka masayod kung kinsay amahanan ng bata. Kinsa man ang ako bang amigo nga si Pito, ang ako bang amigo nga si Tikyo, si Pedro, si Juan o si Dulpo?
Nganong imo mga amigo imong gipasanginlan? Ang ako din mga amigo.
Ay!
Free drinks in the house.
Ang pangangailangan ng tao ay magkakaiba rin batay sa antas ng pinag-aralan. Ang taong may mataas na pinag-aralan ay kunwaring mas malaki ang responsibilidad na maging mas mapanuri sa kanyang pangangailangan at kagustuhan.
Bigyan nyo kami ng eksenang nagpapakita ngayon sa konseptong nabasa dito sa harapan in lights, camera, action!
Tignan mo ako ngayon dahil nakapagtapos ako ng pag-aaral, meron akong bodyguard. Bodyguard, cigarette please.
Okay lang, at least mahal naman ako ng asawa ko.
Walang gagalaw, explain now ang ipinakita sa eksena.
Nagkita ang kabatchmate noon sa high school. Nagmamalaki at nagpapasikat itong si lalaki dahil nakapagtapos siya at naging profesional, may bodyguard pa siyang kasama. Samantalang si babae naman ay hindi nakapagtapos dahil nakapag-asawa siya ng maaga. Mula sa ipinakita, mababatid ang pagkakaiba ng nakapag-aral at hindi nakapagtapos mula sa antas ng edukasyon.
Start.
Katayuan sa lipunan. Maaaring ang taong nasa mataas na posisyon sa kanyang trabaho ay maghahangad ng sasakyan, sapagkat malaki ang maitutulong nito upang lalo siyang maging produktibo sa kanyang mga obligasyon at gawain.
Bigyan niyo ako ng eksena, magpapakita mula sa konsepto ng aking binasa. Bigyan niyo sila ng barangay club.
Okay, everybody, barangay club.
Lights, camera, action!
Waiter, can I have some spaghetti and drinks, please? Pwede ko ba bumili ng tinapay?
Siopaw?
Tinapay. Salamat!
Okay, freeze. Explain now, pinakita.
Ang katayuan sa lipunan ay tumutukoy sa posisyon o estado ng isang tao sa loob ng isang lipunan o komunidad. Ito ay maaaring nakabatay sa iba't ibang mga kadahilanan tulad ng kayamanan, edukasyon, trabaho, pamilya. Sapagkat hindi ito hadlang na dapat manliit na tayo ng mga tao.
Tandaan, sa paggastos, dapat nating isaalang-alang ang ating mga pangangailangan upang magkaroon ng matalinong pagpapasya.
Sa paggastos dapat isaalang-alang ating mga pangangailangan upang magkaroon ng matalinong pagpapasya. Pangalawa,
Pangalawa, ang mga bagay na hindi gaano mahalaga
Sa buhay natin. Ang ating mga kagustuhan dito na natapos ang ating gawain. Paalam!
Oh, lawot pagyapon ang sayang eh, eksena.